Kamali, nagkakamali-mali ako magdampat ng gamit tuloy.
Hello! Ayan po, bantay kami kay mother. Ayan po yung aking kasister, naka-reels ko. Anak niya.
Anong gawa niya sa mabang, mababantik?
Bantay kami kay mother.
Hindi naman ako kilala.
Mm.
Naku, mamaya pag dineta ka niya mo.
Ayan. Ayan po si mother kong mahal. Ayan. Mm.
Ma.
Ayan po.
Sino yan?
Malapit na siyang umuwi mo. <laughs> Sinabi niya sa akin.
Nanay ko.
Sino yan?
Excited na din siya.
Kailan?
Arabo.
Baka ngayong November o magde-December.
Nanay. Nanay, ako yan. Oh, tayo yan.
Basta ganun.
Oh.
Ito, lagi naman din ano eh.
Arabo?
Oo nga, ma. Excited na siya.
Nanay, hindi.
Oo, kain na, paano may
Tayo.
Tinatanong nga yung size ng paa ko.
pasok ka?
Tayo, nanay, naka-video.
Para daw, ano daw, sabi niya, sabi niya man daw na La Union daw o Baguio. Sabi ko na, sabi ko, kaso nga lang daw yung work ko nga lang daw.
Ayan, yung nanay ko.
Ano nga, paano nga pag may work ka nga, paano?
Oh, mga lalabs ko. Ayan.
Yun nga.
Sabi mo, dito lang kayo sa Cabanatuan.
Kaya tinatanong niya, tinatanong niya ako na ano, sabing ganun.
Nakahiga siya. Oh.
Ano, kailan ka ba may pasok?
Ayan.
Sabi,
Ang lagi.
Takot na takot ka sa
Kailangan
tae.
matap.
Ang pamper.
Lalabs ko.
yun nga.
Kailangan may tapat na may wala kang pasok.
Ha? Takot, takot, takot na takot ka
Magkano kaya yan mga saan nabibili?
<laughs>
sa, sa
Ito.
Hindi po yun.
ano?
Anak, twenty-five.
Ma, magkano to, ma?
Ayan. Oh,
two hundred
Ikaw.
ito po kami.
twenty.
Ma, ma mura.
Takot na takot kang tumae
Bakit?
Pamangkin ko.
ko eh.
Ayan.
Sa akin, ano?
Chinita.
Sa akin, ano sa akin?
Marami naman pamper.
Chinita.
Ito, dalaga po aking anak.
Nahiya, nahiya pa, oh.
Baka meron po dyan mabait na nilalang.
Huh? <laughs> Ngayon, sige daw.
O, di ba? Parang, pa, parang sa Japan.
Ano po siya? twenty na po siya.
Chengkit.
twenty na po siya sa December.
Nahiya pa eh. Um.
December twenty-five.
Panay mga, panay mga ka, karete ka eh.
<laughs> Mahiyain sila kasi magaganda. O, di ba? Chinita yan. O, ayan yung sister ko.
Mas mahal yung akin, three hundred pa.
Ayan yung isa niyang anak bunso. O, the Arpia.
Yan po si Dorpia.
Oy, taw- tawagin mo yung tito mo, ah.
La.
Eri ulam.
Ano ba ulam nyo?
Ulam, ano yung ulam?
Nilaga.
Nagluto.
Ayan, nilagang baboy ang ulam.
Nilaga ka mo.
Ikaw nagluto.
Ay, binigay lang na.
<laughs> Eh, di na nakapagluto. Busy ang inday.
Tawagin mo.
Sabi ni Tito Raquel, magluluto daw.
Gaya naman ang tinapay mo.
Ayan, tinapay po tayo mga lalabs ko. Kaya hindi pumapayat. Kaya lalo sumesexy dahil tiba, kain ng kain tayo.
Tito, kunin mo yung ulam, ere.
Sabi ko
Naalala niya yung uh, kanyang ano mga lalabs.
nahihiya nga ako Ate Regine eh, kasi nga, puro ko ano, di ba, sugat. Naku, masyado kang babang-baba sa sarili mo dapat.
Sabi ko, init ko muna yung ulam para pag binigay. O, di ba?
Pag, pag,
Kaya alam ko, paano hindi. Pag tumak paano pag tumak tumakot sa pasok mo, sige, ano gagawin mo?
Para pag binigay, o de, syempre, ipon ko mga lalabs.
siguro pag maga siya pumunta, maga, pero pag kunyari sa work ko, katapatan ng gabi,
Malag. Palitin na po kasi talaga to eh.
Ne, ne,
three days naman siya eh.
Palitin ang cellphone ng inyong
di kasher ngayon yan.
Po!
inday.
Oh, cashier na siya. Kaya napakalayo, ang init.
Hmm.
Huwag na.
Ah, bye-bye.
God bless po.
Thank you sa panonood. Thank you for watching. Malag ang cellphone.
Kahirap ng naghahanap buhay, nagtitinda pa.
Palitin na po. Paalam. Follow for more and please share na rin. Maraming salamat sa inyong panonood.
Mainam, permit.
Hmm.